Kumpara sa Alpine.
Magkano to?
Saan ang ating next?
Papunta na kami. Moana!
Moana. Moana. Sa Moana tayo ngayon, guys.
Tapos magmamam tayo after.
Yeah.
Yung mom dyan lang, oh. <laughs>
Ewan ko lang kung makakapag-ma'am tayo, baka dumiretso na tayo. Wala nang silbi ang ma'am eh, kasi wala nang tren hanggang alas 3 lang.
Oh.
Oo.
Yun lang naman ang yung ano mo dyan.
Sa?
Pwede tomorrow morning.
Ano na lang, sa...
Breakfast tayo tomorrow morning. Ay, hindi. Hindi na kaya. Breakfast tayo eh. Tapos susunduin tayo 12.
Kaya, 12:15.
Oh, mabilis lang to guys. Sa ano na lang tayo siguro, diretso na tayo sa lake.
Oo, sa lake na lang.
Ano natin.
Hi, Samson. Hi.
Matigas siya. Parang nabardagul na tong sasakyan na to.
Kaya nga, eh, bardagulan na. Alright, nandito na tayo sa Moana View. Let's go sa loob. Tara, tara na guys.
Oh, dali, lagay mo siya.
Ayusin pa si Manong.
Basta naman yung manong na yan.
Putting his hands inside.
<laughs>
Open this do that.
What?
Open this do that.
Talaga, dala na talaga kami.
Yeah, you always do that. Come on.
Parang a baby.
Ticket.
Dito ba?
Ay, nako, children 60. 45 for
So, bibili pala muna tayo ng ticket.
one coffee or soft drink. Ito, 90 per person with one coffee.
Wow. May kasama ng coffee.
90 pesos per person, pero with coffee siya. Free coffee.
Soft drink sa akin. <laughs> Or
Okay. Tea sa akin.
Libre to si Bugay, wala pa siyang 1 meter and 20.
2 person. 130?
80, 180.
180?
180.
For 2 person. Okay.
Oo, kasi 90-90 eh.
Ito na lang pera natin, pampasalubong.
Hindi ah. Pupunta pa tayo ng ano, kakain pa tayo.
Magkakulay, oh.
Oh.
Two. This one is free, right? I think.
Nakabili tayo ng ticket. 180,000 dong with free coffee or tea. Okay. Let's go. Sobrang init pa. So, claim na lang muna natin yung coffee. Free coffee or free tea.
Where to claim? Menu.
Menu ito, ito. Dragon ng yawa. Lemon tea, no? Peach tea ako, ice.
Peach tea ka?
Ice.
Lemon tea ako. One peach tea and one lemon tea. Lemon. Ayan yung peach tea.
No, peach.
Peach tea ice. Then hot. Okay, hot lemon tea.
Sarap. Sarap.
Masarap.
Peach pala yung ano, welcome drinks natin.
Pero pa
Love, hanap tayo po ng init.
Ay, tingnan mo, 50 dong lang oh.
Ay, dun sila.
Kulang ako sa search. Maganda pala dito sa Moana nakadress. Pang aura-aura. So, meron din dito makikita ang for rent na mga dress. 200 dong. Nasa 400 plus lang yun or 500. 400 to 500, 5, 400 to 500 pesos.
200K.
That one? <laughs> No.
Ano gusto mo? Yung black maganda oh. Mahulog ka ha. Paano umakyat dyan? Ah, ayun oh.
Grabe, ang ganda oh.
Love, tignan mo. Ah, wala na nakapila oh.
Dito sa susunod na clip, aaminin ko, uminit talaga yung ulo ko.
Lakad ka, Labs, lakad. Dito. Wait, excuse me. Excuse me.
Excuse me!
Miss. We're not yet done. Hala siya. Yawaan ni mo, te, oy. Uy, hala. Sige, amo na nga.
Ay, <laughs> umiinit ang ulo ko kaya.
Umiinit ang ulo ko.
Umiinit na ang ulo ko. Dito lang sa Sapa, umiinit ulo ko.
Uy.
Char.
Hala.
Mga Pinoy ba?
Hindi yata. Kasi kung Pinoy yan, marunong yan magantay.
Vietnamese ba?
Hindi ko alam. Parang ano.
Ay, Pinoy, Pinoy.
Lo!
Te, te!
Te, may nagpipicture pa.
Te!
May pila eh.
Ate, naka-purple. May nauna po. May nauna.
Dead ma.
Nakapila po tayo. Thank you.
Thank you. Kanina pa kami nagtatagalog.
Sana huwag tayong ganon. Sana matuto tayong rumespeto, lalong-lalo na kung nasa ibang bansa tayo.
Game. Sige, Labs. Post na lang, Labs.
Huwag nating dalhin yung nakasanayan natin.
Bibilisan ko na.
Nakakahiya.
Picture nila Ate Ana, oh.
Oo nga eh, napagod ako mag-photoshoot.
Guys, ito muna to, CR lang ako.
<laughs> Hi! Hi, hi, hi! Oh my God, may sipon.
Ay. Mio ka.
Color.
Love, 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 bili. Puka. Love, supo ka. Char. Picturean kita akin na cellphone mo. Saan ka ngayon?
Hmm?
Nasaan ka ngayon?
Sa Sapa Lake.
Okay. Parang di mo pa alam ah.
<laughs>
<laughs> Love. Oops. Careful. Ay.
Gising sa umaga, kamera sa kamay. Tikim dito, gala ron, chill lang kahit saan.
Ganito kaganda dito.
From mountain tops
Yeah.
Ito yung tinatawag na ano, Switzerland, no?
to city lights.
Mala Switzerland ng Sapa. Doon banda maganda eh, ikot tayo doon. Puro cafe. Ikot-ikot lang. May nakitang barbecue doon si kuya. Tapos may, ayun oh, Mixu.
Tara.
Layo. Basta yung red. Dessert yon. Siyempre, di ako papatalo. Bibili rin ako nun. Yung isa dito bawal. No?
Yeah.
Paos, walang boses.
Yeah. At hot lang.
Ay, ang galing. May ano, oh, may pwesto.
Hmm?
Tapos may barbecue, barbecue.
Ayan. Oo.
Yan naman pala eh.
Pakita mo yung lugar. Ayan na pala. Sa video na. Chicken. Barbecue.
Pwede. Saan ka papa-picture, Win? Saan ka papa-picture? Ah, sige.
May magandang ano.
Sige.
Ayan. Share muna ako.
Yan pala eh. Ito tayo, love.
Share lang ako.
Sige. Where's your ball?
Well, I don't. I have, but it's in home.
It's at home?
Yeah.
You have earlier, right? The blue balls? The blue balls you're playing earlier?
I get it a lot. I get a lot.
Oh. Oh, where is it?
It's there, and we cannot bring more.
Why?
They might get muddy.
They might get mad.
What's that this?
Ayun no, jumping.
Ang ganda ng ano, very <laughs> Baguio weather. Pero may mga lugar dito na grabe yung weather. Ang lamig. Talagang ang lamig. Like dun sa Fansipan, umuusok talaga.
And then
Umuusok talaga yung <laughs> bibig. Like that. Laughing, oh, laughing, oh. Why are you laughing, man? Ala, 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 ala. <laughs> Solid dito. Kabalik-balik. Gusto ko na nga dito tumira eh. Mahilig talaga ako sa mga malalamig na weather.
I see the fish jumping earlier. I see it.
Marami ring mga foreigners dito. Mura naman ang mga kainan. Murang-mura din yung hotel kumpara sa itsura. Mura talaga. Solid din ang breakfast every morning.
I can do your next one.
Yun yung nilulook forward ko tuwing umaga eh. Breakfast. Buffet. <laughs>
Paluto ako dalawa, ha?
Antayin ko sila. Anong in-order mo, Win?
Tatry ko lang, parang chicken sa pork. Tag-isa lang.
Okay, antayin ko sila.
Extra one and extra one.
Ito yung ano, tinatawag na New Zealand. Dito sa Sapa, Vietnam. Nagtitrending to sa TikTok eh. Ewan ko kung mabibigyan ng hustisya ng camera. Di ako sure. Pero sana kahit papaano. Yung doon, banda, mga hotel yan eh.
I see it.
Do you want ice cream later? Papa will buy eh. That one, oh, the red one. Can you see it?
Yeah.
They're selling ice cream.
I want.
You want? Why? <laughs> Are you allowed to eat ice cream?
Di ba Papa's always buy me ice cream?
But you had one earlier. Only allowed to eat one ice cream. Allah, you're just going to watch us later. No, Sam, no. Sam, you will just <laughs> watch us later. I think I want chocolate ice cream.
They have chocolate.
Yeah, but you're just going to watch us. Parang sinisipon ako, hindi pwede kasi pag uwi namin ng Philippines, isang gabi lang, as in paglapag natin ng 23, 22.
22.
Paglapag namin ng 22, tutulog, papahinga lang, then gogora na kami ng madaling araw din kasi meron kaming free diving sa Batangas. Ha? Okay lang. Thank you, Lord. More, more, more travels. More, more, more money.
Where's the fish?
I don't know. There, oh, look, oh, moving na naman yung water, oh.
I don't see it.
Just wait lang that the fish will jump again.
Ang magandang anggulo dito, yung nasa baba pa ganun. Tulad nung nasa taas.
May kanin yun sa loob eh.
Oh.
Salaw, Mil?
Tikman lang na.
You know?
O, tignan. O, tignan.
Panahog sa sinigang na. Panahog na sa sinigang na.
One beef. This one what?
Like, turo mo yung corn na yun. Tayo din? Hindi natin yung corn. Baka dito sa mga... Lang. Ano, kumusta lasa?
Hindi ganun ka, ano.
Hindi siya yummy.
Hindi siya yummy.
Kumuha ka na ba?
Hindi pa.
Oh, tikman mo.
Malansa?
Hindi, ito masarap. Yun, hindi ko masyadong bet.
Ay, ito masarap.
Medyo malangsa. Ito sauce, maanghang. Huwag ka na bumili na.
Ayoko rin.
Kain na lang tayo dyan. Hanap tayo makakainan.
Ayoko rin.
Ito, try mo.
Ayoko. Ha?
Anong malangsa?
Wala siya guys, sorry. Kung kain kainin. Hindi naman sa pag-iinarte, pero...
Tita Lay, look.
Hindi naman talaga bet.
Malangsa?
Anong karne kaya ito? Parang hindi naman siya baboy.
Lo, mamaya aso yan guys.
Gago. <laughs>
Kailangan siya may ganito eh.
Kailangan siya merong chili, parang yung sili-sili nila, no? Pilipino din yung bumibili dun eh.
Parang kulang sa...
Tumawid lang kami from Sapa Lake dito. Ooh.
Tapos yung pork nila doon, 20. Dito, 15. Titikman ko. Pero ito yung binablog yun.
Ay, gusto nila ito. Frog. Gusto-gusto nila to.
Hello.
<laughs>
Johan.
Ah, you vlog, you vlog.
Dude.
May kamote sila. Ay, wala.
Vlog, vlog, vlog lang kami.
Wait. Did you see me?
Para dito sa dalawa.
Put it like this.
Patikman natin to ah.
Okay.
Mas okay?
Umorder ako isang spring roll. Isa lang. Tikman lang natin.
Gising sa umaga,
I see Johan.
Hindi ba lasa? Parang
kamera sa
Hindi.
mas better.
kamay.
Mas okay yan.
Wow.
Tikim dito, gala ron, chill lang kahit saan.
Pero mo mas mura.
Lang sa doon eh.
From mountain tops to city lights,
Oo, oh, 15. Ay, 20 doon. Yung pork. Malangsa pa. Yeah, 15 lang.
Mama.
Tapos yung chicken, 30 doon.
samahan mo kami, it's gonna be alright.
Dito, 20. Oh, you might take it na.
Sa every vlog may kwentong bago. Camping on the stars, food trip sa kanto. Life is better shared, yan ang motto. Kahit simple lang, basta sama-sama tayo. Aik and We are born for this.
Patong lang to.
Lahat ng trip hindi namin nami-miss. Travel lifestyle kahit food trip lang. Kasama ka rito, tara na't sumama. I can vow, feel the fun, feel the peace. From mountain breeze to city streets. We vlog with love, we live with passion. We are born for this, walang question. Oh, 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 oh. We are born for this, walang question.